Wala na si Ryan.
Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali, gabi sa inyong lahat. Uh, sa mga uh, taong may busilak na kalooban po ay sana po kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. At inga, uh, ingatan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyong ginagawang uh, sa pang-araw-araw po. At sana ay uh, magpursige po kayong uh, magdasal sa araw-araw at uh, huwag makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan at pagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out po sa inyong lahat. Uh, nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po sa inyo ng mga lihim na karunungan po. Uh, sana po ay uh, huwag mo kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Kailangan may four two by two. Ay, kailangan ko. Ubusin by one, one by one. Pero marami ako one by one, mga luma na. Ay, pinasa ko na rin. Total, eh, expire din naman.
Ang isishare ko po sa inyo ay pakikipagkaibigan sa enkanto, pag-alay sa duwende at iba pa.
Okay na yun, basta may one by one.
Usalin po sa isip lamang po ng tatlong beses bago tumawag sa mga engkanto o anumang gusto mong kausapin o pakiusapan. Ito ay para tanggalin ang mga ginawa sa tao na iyong gagamutin po. Ang uh, maganda pong proseso po ay amu-amuhin po ninyo muna ang kung sino man po ang sumapi sa uh, taong inyong ginagamot po para uh, pakiusapan nyo at ano po. Ang mga kwan po, hindi naman po lahat po ay na sumapi sa mga tao na ginambala po ay uh, masama po. Hindi po sila uh, may masama, may pinakamasama, pero hindi naman po sila lahat ay masama po. Um, nakikiusapan naman po sila. Kaya ang dapat nyong gawin po ay uh, pakiusa, pag makikipagkaibigan muna po kayo sa kanila, tapos uh, kausapin nyo po para tanggalin po ang uh, ginawa pong karamdaman sa taong inyong ginagamot po, para ito'y tanggalin nila po.
Narito po ang orasyon po na bago nyo po uh, pakiusapan po yung uh, engkanto. Uh, ito po ay dabis, dabis po na makaka uh, kon po na orasyon po na iyong gagamitin po at sabay nyo kausapin po ang uh, masamang uh, mga engkanto po na inyong na gumagambala po sa inyong mga pasyente po na gusto nyo pong kausapin o paki uh, pakiusapan na tanggalin po ang ginawa pong uh, karamdaman sa tao niyong ginagamot po. Narito po ang orasyon po. Iminentinsum inukaum. Iminentinsum inukaum. Iminentinsum inukaum. Tatlong beses po. Usalin po. At kayo po ay kanilang pakikinggan. Basta binanggit niyo po yung Inimintinsum uh, inukaum na uh, orasyon po at kayo po ay pagbibigyan. Dapat dito po ay uh, bago nyo po gamitin po ito ay magpalakas muna kayo ng uh, poder, bakod, balabal at sa pang-aura po para makikita nyo po sila uh, kung po uh, uh, sa uh, kikita nyo po sila pag sila ay lumalabas po. Dapat po magpalakas muna kayo ng poder, bakod, balabal, pundo at uh, uh, pang-aura po ng inyong katawan po para uh, masisilaw sa inyo ang mga mas engkanto, anumang anumang lumang lupa o anumang masasamang uh, mga konyan po ay masisilaw po sa inyo basta malakas po yung pang-aura nyo po. At sana po pakiingatan po itong binabahagi ko mga orasyon po at uh, gamitin po lamang sa tama para kumasi sa po sa inyo ang mga uh, binabahagi ko pong mga orasyon po. Ito'y napakabisa po ng mga orasyon po na aking ibabahagi po. Uh, hiwaga ng Pangasinan lamang po ang uh, ganito po nakakapagturo po sa inyo ang mga lihim na karunungan po. At marami po akong isi-share po sa inyo. Dapat po tumutok po lamang po kayo dito sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. At mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Huwag niyong paki-skip po. Maraming salamat po. At maraming salamat po sa inyo ulit at uh, bye-bye po.